Hello, hello mga kumare! At eto na nga, at pagkaluto ng Pato tim ay hindi ko na napigilan kumuha ng kanin. At nauna pa nga akong kumain sa may birthday at sa mga bisita. At may isa pa nga na, na kunyari nanunulak, naiinggit lang <laughs> siguro yan. At inoperan pa nga ako ni kumparing Tuper na umupo, ay sabi ko nga ay sa camera ako. Sa may camera syempre ako kakain mga kumare, kaya halika na. Ayan, at nakakuha na nga ako ng ulam, ay kakain na tayo. At dinagdagan ko pa nga ng sabaw dahil napakasarap naman talaga ng sabaw.
Ito yung niluto naming pato.
Ayan, kaya simulan na natin mga kumare ang pagkain ng ating Pato tim.
Oo, binaligtad ko, be.
Talagang masarap, hindi sa pagsisinungaling.
Harap.
Ay, first time kong kumain ng pato. Masarap din pala siya, parang mas malasa pa nga siya mga kumare sa manok. Ayan, at hindi ko, wala akong kaalam-alam, may kumare pala ding nakatingin <laughs> sa likod. Na kung hindi ko pa inedit ang camera na to, ang daming sumisilip sa aking pagkain.
Nauna pa ako sa... Nauna pa ako sa may birthday kumain.
Ayan nga, at inaalok ko naman itong si Lalay na kumain dahil tinatanong niya kung anong lasa.
Pato team. Ito yung niluto namin kanina.
Siyempre, sinabi ko nga na masarap kaya pinipilit ko siyang tumikim.
Nauna pa ako sa may birthday kumain. <laughs> Madilim sa camera.
Ayan nga mga kumare, at ang sarap ng kain ko at nauna pa sa may birthday at sa mga bisita.
Ito na yung kuha ko lang.
Abay, ngayon ko nga lang naman natikman itong lasa ng pato mga kumare, lalo na't ang sarap ng pagkaluto ni kumparing Tuper. At tingnan nyo kung gaano ko kabilis naubos ang aking kanin. At kung kailan naman malapit na akong matapos ay saka dumating itong si Lolo Piscal. Kaya sinabihan na ako ni Kumaring Miriam na ipaglagay ko nga daw si, si Lolo Piscal ng Pato tim dahil paborito din nga niya yan. Kaya naman pinatikim ko nga muna itong si Lolo Piscal sa aking kinainan ng hita ng Pato tim. At nang magustuhan nga niya ay di saka na lang ako huminto at pinaglagay ko na siya ng pagkain. Ayan, tingnan nyo at nagustuhan ni Lolo Piscal. Talaga namang napakalasa mga kumare ng luto ni Kumpareng Tuper. Ayan nga pala, si Kumpareng Tuper ang nagluto ng Pato tim. Ayan, at kaming dalawa na nga ang naunang kumain. Wala pa kang bisita at ang birthday, ang may birthday ay hindi pa nakatikim. Ay kami na ang naunang kumaing dalawa. Kaya nga dali-dali ko namang tinapos ang aking pagkain para maipaglagay ko si Lolo Piscal ng kanyang kakaining Pato tim.
Ayan guys, naubos ko na ang aming pato team.
Ayan na guys, tingnan nyo at said ko naman ang aking pinggan.
Ah, nilaga muna, tapos
Kaya naman mga kumare, nang natapos na nga akong kumain ay pinaglagay ko na rin itong si Lolo Piscal ng Pato Tim na kanyang papapakin dahil nga nagustuhan niya ang lasa at sinabi na rin ni kumpareng Tupper na lagyan ko nga si Lolo Piscal dahil paborito pala niya.
June, inano ka namin, June. O, bigyan daw ni ate si Piscal. Mahilig naman si Piscal sa buto. Te, parang kailangan Mar, paano ako, Mar, Mar. Pasuyo ako dito kay Piscal daw.
Ako naman kahit first time ay talagang nagustuhan ko ang lasa ng luto ni kumparing Tupper sa pato.
Mar. Ito na guys, ang niluto namin guys. Ayan guys.
Bakit Pato Team ang pangalan mo?
Lagyan ko sauce, te. Te, oh.
Ba't ang dami?
At pagkatapos ko nga mga kumareng lagyan si, si Lolo Piscal ng kakaining Pato Tim ay syempre binaliktad ko naman para presentable <laughs> sa bisita.
Ayan na guys, ang sarap.
Kunyari ay hindi nabawasan pero ang totoo ay nauna na kaming kumain kaya pingas na ang kabila.
Pero,
At kung makita nyo ang nakatayong katabi ni Piscal ay yan si kumpareng Tupper na nagluto ng Pato Tim na talaga namang napakasarap.
ah, masabay na. Ayan guys, may kasama na ako magpapak ng Pato Team.
Kaya ayan, hinayaan ko naman si Lolo Piscal ang bida sa ating camera habang kinakain ang Pato Tim.
Sarap o, sahog ng aking kanin. Buto na tira.
At talagang namnam na namnam din nga naman niya ang sarap.
Oh, di ba? Ang sarap, kitang-kita niyo sa kain.
At habang kinakain ay sinasabi din niya na masarap.
<laughs>
Anong ginawa niya? Tinatanong niya nga kung anong timpla namin.
Linagyan ng Sprite, linagyan pa ng pineapple.
Ah, Sprite, tapos pineapple. Ayan guys, ganito kami magbanding. Happy birthday pala kay June. <laughs> Thank you, nauna akong kumain. <laughs> Happy birthday. Ayan ang kanyang anak ng kanyang Diyos, si Lenlen. At syempre, busy ang ating kumpare. <laughs> Magsisig. At dahil dyan, ninanamnam ni Piscal ang Pato Team. <laughs> Ayan, nag-iihaw din po kami ng isda. Ayan, si kumparing Tupper ang gumawa ng malupitang Pato Team. Dito na naman kami, si Kumaring Miriam. <laughs> Ayan, Kumari Tess ko, Kumari Tess. Nandito na naman kami guys sa likod bahay. Ayan, happy birthday kay June! Yun lang guys, thank you for watching. God bless.